Ayun. Yan po. Kahoy po yan. Yan yung dahon niya. Pero tingnan niyo po yung ano, ito. Yun oh. Ito yung baging. Ano. Tapos, yan po. Ay, saglit. Yan po yung baging. Lumusot siya sa kahoy. Dito lumusot. Ano. Ito lumusot siya sa kahoy. Dito siya lumusot. Ay ano. Yan. Baging po yan. Tinusok niya yung kahoy. Tinusok niya yung kahoy. Ayan o. Ang ganda. Yan o. Yan. Yan yung dahon ng kahoy.
Napakagandang lusot na baging sa kahoy. Ito po yung kahoy. Yan po kahoy. Tapos ito naman yung lumusot. Lumusot na baging. Yan po. Yan yung mga kasama niya na baging. Ang lusot na baging po ay maganda po yung bisa at uh, tested na rin ng karamihan, lalo na po sa kumuha sa akin. Ito yung bertod niya ay maganda pong gamitin sa kumukuha ng board exam, gaya sa mga estudyante at uh, sa mga nag-a-apply sa mga company na nag, uh, nagbibigay ng examination. At maganda rin ito sa mga aksidente, depensa po. Depensa sa aksidente, pangkabuhayan, maganda po ito. At isa rin sa isang panangkap sa lusot na ito na baging, depensa rin po yan sa mga masasamang may magtangka sa iyong buhay na kaya mo silang lusutan o masalisi yung mga may magtangka sa iyong buhay. Yan po ang bertod niya. Ganyan po, lusot, lusot po yan. Baging po yan talaga. Ayan o. Yan. Tapos ito, ikot natin. Ayan po. Yan. Pero ito, dito kahoy po yan. Ito lang talaga yung ano, kinain ng kahoy yung baging, lumusot. Naging isa sila. Yan.